Bato, bato, pick.
Isa man na, uy. Isa man na, uy.
Go, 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 go.
Go.
Sino ba?
Sige na. Sa unya na nabi.
Nawi karnero. Bato, bato.
<laughs>
Okay.
Mamili.
Ikaw mamili. Isa una.
Tagalog mo Bisaya.
Tagalog o Bisaya?
Bisaya. Mga Tagalog.
Oh, sige.
So, kinsa mauna? Mutubag.
Hala.
Siya. Kinsa una?
Ang question is ibalik ang question.
Ah, sige. Ang question na, go!
Sino ang karapat-dapat na maging boyfriend na si ni Ate Sita? Karapat-dapat na mahal niya, maging mahal niya boyfriend. Tagalog ba or Bisaya?
Okay. One,
Sa'yo na. Ako, maguna.
Ah.
Dili.
Unya na, bi ako ikuan bi.
Si Gabgab.
I mean,
Okay, siya ima Bisaya. Ima Tagalog. Okay, go!
I believe ang karapat dapat na mahalin eh. Mama Sita ay Tagalog. Dahil
Uy, ayun ako. Ayun. Go.
Dahil ang Tagalog, para siya pumunta sa Manila at mag ano. Basta
Ala.
Basta maghahanap siya ng jowa ulit.
Hala, go na na, tubag Bisaya.
No, no.
Go Bisaya. Go.
Go! Go, no! Go, go!
Sila.
Dapat na magiging mahal, mamahal ni Ate Sita ay Bisaya kasi mga Bisaya.
Gino. Ano mo sa man na, uy?
No! Bisaya is sumo. Common.
Hala, common, common. Pwede maingana. Pwede maingana. Go.
Common ang Bisaya. Kasi tag Bisaya, kaon tag saging nga Bisaya.
Ala, tsada.
Balingbing nga Bisaya. That is common. Dapat may iba naman. Tagalog.
Tit!
Go, go.
Bisaya kasi mga Bisaya naman tayo, hindi naman tayo magkakaano naman.
Ano ba? Tayo nga.
Kadi masaktan!
Bisaya kay ngano ba ito
Day, day, day. May panindigan ko. Mga panindigan. Mga community.
Magkaroon Garcia dito sa Manila para mangita sa iyang kayuan.
Sige, go.
If na ba na situation, May dapat tayong panindigan kung sinong ating mahal na karapat dapat, Tagalog o Bisaya.
Hala! Go.
Ang depende sa kanyang insight sa kanya. Puso, kung Tagalog man, Tagalog din ako sa kanya.
Start na, go!
Hala, start na.
Last, last!
Wala pa man, uy.
Go!
Bisaya kay
Ah, wala lagi.
Kayong ila.
Go, go. Go, dili tanan. Sa dili tanan.
Dili tayo Bisaya gahi. Ang uban lapa-lapa gahi, ang naong gahi. Thank you.
Hala.
Go!
Sana gid ang Bisaya kay gano. Ang ila ka naman tug nasa mga uma tapos kiring-kiring.
Uy, dalas Mia ba yun? Dalas Mia. O, sige na. Uy.
Giring-giring.
Salamat. Sige po, Donchi Alex Amante. Kahit saan po mag-PM. Isa ko pa daw tayo. Sa buko.
Kabilaan, kabilaan ang mga nagla-live o kabilaan parang sa bahay nila. Bisdak Channel. Kabilaan Naneti, Maneti, ano oras magpapalabas?
Sakit.
Tapos na po. Ayaw kita kang Lisi. Yun, Mario. Love you po, maraming salamat. Hello, Yaya. Hello, Yaya. Hana. Tapos na po. Salamat.
Nabasa ko, hoy! Ikaw umarte, alam ko.
Ano, dati na yun.
Kilala kitang ahas. Hoy!
Ilang lagi.
Bisin hantak.
James Salvera.
Ready.
Hello po kang James Salvera.
Ang dami, oh.
Maraming maraming po
Ito mo kami mo, ganun mo. Ganun mo din mo.
Sino yung nagbigay ng ano ko sa
Akin yung kamay mo.
Yung kwintas, maraming salamat po.
Lalaki po tayo.
Kalimutan mo pa. Sulat ko na lang.
Kaya I'm not a girl. Hindi ako.
Alessa, Alessa Ren Moyo.
Paano siya napa-V-line?
Tanggal.
Oo. May marami pa.
May kwan, may kwan na.
Oo.
Kunutor.
Oo.
Sorry, sorry lang ha. Fatima. Hi, ay, ay, ganda. Yan. Hello po. Hello, Yaya Joy. Hello, Yaya, and watching from Davao.
Kukunin na talaga pati yung balat ay yung ugat.
Ate Gina, L'Oreal,
A few moments later.
Nari ko'y mamalong palungon din ako ang suga nga original kaya katong suga nga pan disco light. Solar uy.
Disco light?
Dili kalas ko.
Una sa inyo mga kinaiya, ayaw mo mag disco light. <laughs> Ikaw, kumusta yung bahay niyo?
Okay lang. May pangkatulog.
Udo? Udo? Tran.
Tran.
Over siya.
Dong, ano dong? Alin na dong sinapi.
Tara na, ako sa nikal.
Wala pa.
Uy! Nakasakit ko. Hi! Hello everyone! Welcome to Buliat. Nara, nara. Uy! Uy!
Hala, wala na pindot. Wala na pindot lagi mo. Wala lagi.